Kung wala sa sakahan, makikita sa mga fish pond at ilog upang mangisda ang mga magsasaka sa bayan ng Nampicuan, Nueva Ecija. Bukod sa pagpasok bilang construction worker, ito raw ang kanilang pinagkukuhanan ng panggastos sa araw-araw habang naghihintay sa anihan. Kwento ng 72 years old na si Antonio Sagun, presidente ng Samahan ng Mangingisda at Magsasaka ng Nampicuan o SMNN, malaking hamon para sa kanilang hanap buhay ang paiba-ibang taya ng panahon. Minsan sobrang init, minsan bumabagyo.
Ay, alam mo naman sa mga magsasaka, sanay sa lahat ng klase ng panahon. Ang hindi lang sanay yung mga isda. Kasi pagka nagbago ang panahon, maraming namamatay na isda. Yun ang kailangan tinututukan na kuwan. Kung kailangan magpalit ng tubig, magpapalit ka para hindi sila mamatay. Kung may sakit, kailangan gamutin.
Mabuti na lamang umunot ang grupo na kinabibilangan ng 20 miyembro ay nakatatanggap ng tulong mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3.
Malaking bagay yung sa BFAR ngayon kasi unang-una, hindi lang doon sa teknolohiya ang binibigay nila, tinuturuan pa kami kung paano kumita para mapalago namin yung tulong na ibinibigay nila, mapataas yung antas ng pag-aalaga para mas marami yung produksyon ng mga isda.
Sa pamamagitan ng Special Area for Agricultural Development o SAAD Program Phase 2, nababawasan daw ang hirap na pinagdaraanan ng mga magsasaka at mangingisda.
Ito pong programa na ito ay intended para doon sa mga tinatawag nating fifth class municipalities. So ang ano po nito, ang focus nito ay more on production and of course yung post-harvest din natin. So, bali, tinulungan po natin sila mula sa organization, social prep at hanggang pong in-assist po natin sila hanggang sa ma-register po sila sa mga agencies, particularly sa Cooperative Development Authority.
Nakapaloob din sa nasabing programa ang social preparation activities, specialized trainings, at food production and livelihood intervention.
Just trying to make sure na talagang magiging successful yung project. Naka-assign na mga technician para i-assist yung ating mga fish farmers cooperative.
At ngayong Biyernes, June 28, aabot sa mahigit 200 kilo ng tilapia ang naiahon mula sa isang fish pond na sumusukat ng 625 square meters. Ito ay isa lamang sa 15 palaisdaan na pagmamayari at pinangangalagaan ng asosasyon.
Pag ang BFAR, pag Tinulungan kami ng gusto dito sa bayan ng Nampicuan, siguradong uunlad itong bayan namin at maraming makikinabang. Libre ang fingerlings, pakain, saka yung mga gamit, libre lahat yun. Kaya maraming gustong sumali.
Samantala, masaya rin ang mga benepisyaryo dahil bukod sa tulong na kanilang tatanggap, malaking bagay din umano ito para sa komunidad.
Kami ay nagpapasalamat, hindi lang sa BFAR, sa local government, sa mga tumutulong sa amin na palaguin itong sinimulan na programa.
Abang
Eh, ang sa amin kasi, hindi lang sa amin na benepisyaryo ang inaano namin, kundi yung magkaroon din ng murang
sapat na pagkain.
pagkain para sa lahat. Eh, kaya niyakap namin yung programa para makatulong kahit ganito lang kami kaliliit, ay kahit papano may maiambag din na kuwan sa ating bayan.
Liana Canilao, CLTV 36 News.